Huwag kang pupunta sa gitnang Luzon kung ayaw mo silang makita. Ako si Marco at ito ang aking kwento. Sa isang liblib na baryo sa gitnang Luzon, may mga kwentong bumabalot sa mga aswang. Ang baryong ito ay kilala sa mga tao bilang baryo ng mga aswang. Ayon sa mga matatanda, ang mga aswang ay mga nilalang na may kakayahang magbago ng anyo at madalas silang nagiging mga hayop sa gabi. Isang gabi, nagpasya akong maglakad-lakad sa paligid ng baryo. Habang naglalakad ako, napansin ko ang kakaibang katahimikan sa paligid. Wala ni isang tao ang makikita at ang mga ilaw sa mga bahay ay patay. Habang naglalakad ako, bigla akong nakarinig ng isang malalim na boses na nagmumula sa likod ng mga puno. Marco, Marco. Ang boses ay tila nag-uutos sa akin. Sa takot, tumakbo ako pabalik sa aking bahay. Ngunit sa aking pagtakbo, may naramdaman akong malamig na hangin na dumaan sa aking likuran. Pagdating ko sa bahay, agad akong pumasok at isinara ang pinto. Ngunit, sa aking pag-upo, may narinig akong mga kaluskos sa labas. Tinanong ako ng aking ina, "Anong nangyari, anak?" Sinabi ko sa kanya ang lahat, ngunit tila hindi siya pinaniwalaan. Sa mga sumunod na araw, patuloy ang mga kakaibang pangyayari. Nakita ko ang mga anino sa paligid ng baryo at narinig ko ang mga bulong na tila nagmumula sa mga puno. Ang mga tao sa baryo ay tila nagiging tahimik at nag-aalangan. Isang gabi, nagdesisyon akong alamin ang katotohanan. Nagdala ako ng flashlight at naglakad patungo sa gubat na nasa likuran ng aming bahay. Habang papalapit ako, naramdaman ko ang malamig na hangin na tila may kasamang mga bulong. Nang makarating ako sa gitna ng gubat, nakita ko ang isang grupo ng mga tao na nakatayo sa bilog. Sila ay may mga itim na damit at tila may ginagawa. Sa aking paglapit, narinig ko ang kanilang mga sinasabi. Kailangan nating maghandog para sa mga aswang, ang sabi ng isang matandang babae. Ang puso ko ay bumilis sa takot. Dahil sa takot, nagpasya akong umalis. Ngunit sa aking pag-alis, may narinig akong mga yapak sa likuran ko. Lumingon ako at nakita ko ang isang anino na unti-unting lumalapit. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa dilim. Tumakbo ako ng mabilis, ngunit tila hindi ako makaalis sa gubat. Ang mga anino ay tila sumusunod sa akin. Nang makalabas ako sa gubat, agad akong pumasok sa bahay at isinara ang lahat ng bintana at pinto. Sa mga sumunod na araw, hindi na ako makatulog ng maayos. Ang mga boses at anino ay patuloy na bumabalik sa aking isipan. Isang gabi, nagdesisyon akong kausapin ang aking mga kaibigan tungkol sa mga nangyayari. Nagtipon kami sa bahay ng isa sa kanila.
Habang nagkukwentuhan kami, biglang may kumatok sa pinto. Ang aming mga puso ay tumalon sa takot. Nang buksan namin ang pinto, wala ni isang tao ang nandoon. Pero sa aming likuran, may narinig kaming malalim na boses na nagsabi, "Huwag kayong mag-alala, nandito lang kami." Doon ko naisip na ang mga kwento tungkol sa baryo ng mga aswang ay hindi lamang mga alamat, at ang takot na dulot nila ay hindi basta-basta mawawala. Mula noon, nagpasya akong huwag nang lumabas sa gabi. Ang mga kwentong iyon ay naging bahagi na ng aking buhay, at ang mga aswang ay tila nagmamasid sa akin mula sa dilim. Ngunit isang gabi, nagdesisyon akong muling lumabas. Ang aking kuryosidad ay mas malakas kaysa sa takot. Naglakad ako patungo sa gubat, dala ang aking flashlight at ang aking determinasyon na malaman ang katotohanan. Habang papalapit ako sa lugar kung saan ko nakita ang mga tao, naramdaman ko ang malamig na hangin na tila may kasamang mga bulong. Nang makarating ako sa bilog na iyon, nakita ko ang mga anino na nagtipon muli. Sa gitna ng bilog, may isang altar na puno ng mga prenda. Ang mga tao ay tila nagdarasal at ang kanilang mga mata ay nakapikit. Sa aking paglapit, narinig ko ang isang pangalan na paulit-ulit nilang binabanggit. Maria, Maria. Nang bigla, may isang babae na lumabas mula sa mga anino. Siya ay may mahabang buhok at nakasuot ng puting damit. Ang kanyang mukha ay tila pamilyar, ngunit hindi ko matandaan kung saan ko siya nakita. Lumapit siya sa akin at sinabi, "Bakit ka nandito? Hindi ka dapat narito." Ang kanyang boses ay nagbigay sa akin ng takot at pagdududa. Sinabi ko sa kanya na gusto ko lamang malaman ang katotohanan. Tumawa siya ng mahina at nagpatuloy. Ang katotohanan ay hindi para sa mga mahihina ang loob. Ang baryo ay may mga lihim na dapat manatiling nakatago. Dahil sa takot, tumalikod ako at tumakbo pabalik sa aking bahay. Sa aking pagtakbo, narinig ko ang mga boses na nag-uusap at ang mga anino ay tila sumusunod sa akin. Nang makauwi ako, agad kong isinara ang pinto at nagdasal na sana ay hindi na ako muling makatagpo ng mga aswang. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Takot Kuwento para sa iba pang mga kwento ng kababalaghan at misteryo.